My dad was a disciplinarian and I always kid him to be the fourth child kasi apat kami magkakapatid eh. Ah, may iba siyang way kung paano magmahal, kung paano magdisiplina, at saka kung paano siya magpakita ng ah, na mas older siya. So, yun, in that respect, doon kami nagkakaintindihan bilang mag-ama. Eh, doon din, doon din kami nag-aaway dati. Wala akong patent dito, ah, nabasa ko lang to and hindi lang siya mawala sa sa ano ko, sa utak ko dahil tumatak siya as a dad joke sa akin. Kasi pu- may pumasok na isang bata sa kitchen, sabi niya, "I'm hungry." Tapos sabi sa kanya ng tatay niya, "Hi hungry, I'm dad." So, dad joke. Magpakatatag ka. Magpata- magpakatatag ka, yan ang parating niyang sinasabi. To be strong. Kasi um, my dad is a tough cookie and pero softy siya inside. And ayaw niya nakikita ng ibang tao na yung soft spot niya. So, inimpose niya sa aming mga anak niya na, well, kami lang, sa aming dalawa lang na, na lalaki. Yung dalawang babae, sobrang spoiled kasi yun eh. Um, sa aming dalawang lalaki, talagang sobrang tough siya. And yun yung um, palagay ko na hindi ko makakalimutan sa tatay ko. Uh, you know, for me kasi, uh, words cannot express how thankful I am to have a dad uh, like my dad. Um, hindi ko alam kung magwi-wish pa ba ako ng ibang dad in this lifetime. Kasi talagang siya talaga yung feeling ko naging ako. Ako ay naging ako dahil sa tatay ko. Dahil sa mga ipinakita niya, dahil sa mga itin- itinuro niya sa akin. So, uh, I hope you can hear me and you're proud of me. Kasi alam ko, well, alam ko nasa heaven na siya. So, happy Father's Day.